Yawa.
Binangkal?
Tangkal.
Langkal? Yun oh, gumagalaw oh.
Kaya pala tagal ng pindot ah.
Sawa, laki.
Na?
Ha?
Sawa.
Sawa? Ayun.
Laki.
Sawa?
Oh.
Uy!
Eh, putay na.
Saan?
Sino?
Saan?
Ito talagang bilangkal to.
Saan?
Eh?
Ayun oh.
Ayun, yun. Ay, laki! Hala! <laughs> Sawa!
Ano yan, tol? Eh, so? Kaya pala tagal ng pindot.
Oo.
Eh?
Ano, nangingilabot ako! <laughs> Gina, sobrang laki yan!
Grabe.
Asa yung ulo niya, so? Sawa.
Delikado yan ah.
Asa yung ulo niya, so?
Oh.
Na?
Saan yung ulo?
Ano oh.
Saan yung ulo?
Sino? Nakita nyo?
Ay, ala, laki! Hala! Nakatakot! <laughs>
Kasawa?
Sawa, sobrang laki!
Eh?
Ganito!
Butay na! <laughs> Eh?
Asa yung ulo, so?
Hinahanap pa.
Eh?
Yung ulo.
Delikado yan, so.
Ha?
Delikado yan.
Yung mga, yung mga idol, oh.
Di.
Sobrang laki, oh.
Tingin.
Hala!
Ay, putragis, grabe laki.
Hala, laki!
Tragis.
Ayun, mga idol, oh.
Buti na, buti na, ano mo so, no? Di tayo na tiyempo na guma, lumalakad sa ano. Eh, laki.
Mga idol, oh. Nakikita niyo po yan? Yun, oh.
Grabe laki.
Putol ka na lang kaya. Kahoy.
Ha?
Kunin ko yung ulo.
Kahoy.
Surrender natin yan sa ano, sa D N R.
Oh. Dito, kailangan natin tanggalin yan dahil ano, nag-oriente tayo dito. Buti. <laughs> Pag naapakan natin yan, dilik, laki pa man din.
Oo, sakmal yan.
Uy, kahoy. Putol kayo.
Putol ka doon. Yun, oh.
Oh.
Sige.
Parang ayaw ko na tulong lumakad. Putol tayo ng ano, kahoy. Pang, kuwan. Kailangan natin tanggalin yan, tol. Lipat natin yung pwesto yan.
Hmm, lipat natin ang pwesto to. Laki niyan.
So, kahoy oh.
Okay.
Pag, pag tinigilan mo yan, <laughs> ay na, baka tayo
Linisin nyo. Linisin nyo.
Ano linisin?
sasakmalin yan. Itong kahoy? Ay,
Tulog na. Uy!
grabe laki. Tulog na kaya yan?
Ay, inang laki.
Putang, eh, kanida ng sawa. Bitin. Tulog na kaya yan, so? Baka may, big, baka bigla tayong lingkisan yan.
Hmm?
Hmm?
Sabi ng laki.
Grabe laki.
Ay!
Ay!
Grabe.
Ay, yung iki niya oh. Asa yung ulo niya so? Baka kagatin tayo.
Oo. Laki. Nasa gitna yung ulo niyan.
Nakapaba yung ulo.
Na? Yun oh, laki oh.
Uy!
Si, ganito kalaki mga idol oh. Kasing laki ng tumbler na yan. Hita, gahita na yung ano, taba niya. Yun lang.
Yan na po oh.
Tingin.
Sawa po.
Kailangan, kailangan natin alisin yan dito.
Kaya,
Eh, tanam.
ay, yung laki.
Nangunguryente tayo. Tapos, <laughs> napaka natin yan. Tangina. Ano yun? Ala natin buntok na so. Kaya may pa po may gising niya. Kaya may pa ulit. Timbrehan may pa ulit.
Ay, yung ulo. Hanapin mo yung ulo.
Lagi na naka, lagi nakatangkay ganyan.
Oh, mula na ka. Lulunukin ka niyan.
Hmm.
Sa yung ulo.
Kuya!
Hey!
<laughs> Kala lang. Ah. Ayun, gumalaw na siya oh. Yun oh.
Sa yung ulo niya so.
Yun oh, gumalaw na oh. Yung ulo.
Hindi lumalabas yung ulo.
Ayun, ano, laki oh. Parang busog. Parang busog siya.
Hmm, nagpapahinga.
Hmm.
Hindi kaya yan. Ah! Ay!
<laughs> Grabe, laki. Hala, grabe.
Pangaba oh.
Tayo kinilabutan ako. <laughs> Parang ayaw ko na.
Buti nasa malinis na tayo.
Oo.
Buti nas, no?
Yung sako sa ano, bangka dapat.
Ha?
Sako sa bangka.
Lipat natin yan, so.
Hindi.
Pakawala natin, no?
Paldo!
<laughs> Hindi, pakawala natin yan.
Ano, ano?
Ala, ala.
Ano yan?
Paldo!
Ala.
Ang laki oh!
<laughs> Ala. Uy, laki niyan. Grabe, kaya, kaya na tayong ano niyan.
Hey! Puta!
Kaya na tayong lingkisan yan.
Haba.
Kukulapot ko kay kuya no.
Grabe.
Yung electrical nandyan?
Oo.
Hindi, tape. Scotch tape.
Oo.
Scotch tape.
Electrical ko yung ano.
Hindi, ano lang to, scotch tape lang to.
Hindi sa kanya.
Ah.
Hindi, surrender natin yan. Sobrang laki yan.
Oo, laki yun, oh.
Electrical ko yung ulo para di tayo tuklawin.
Oo.
Tuklawin man walang ano.
Eh, lingkisan ka sa ano niyan, sa...
Lingkisan yan, malakas yan.
Uy!
Hmm. Yung idol, oh.
Ano, ang haba po oh. Haba. Idol, nahuli kami ng sawa.
La.
Eh, laki niyan.
Busog siya, oh.
Tabi muna kayo. Tulugin pa natin.
Oo, patulogin mo pa so.
Tulog lang, tulog.
Tapos scotch tape. Yun. Grabe, laki, oh. Hmm? Laki. Grabe.
Yung electrical kaya.
Nangilabot ang kanina.
Nangilabot.
Oh.
<laughs> Tumayo balahibo ko.
Tama na so, tama na. Tulog na yan. Baka mo yung ulo. Hmm.
Ito, no? Lilipat namin ng pwesto to dahil uh, spot po kasi namin to mga <laughs> delikado pa. Delikado baka tayo yung matsyampuan.
Grabe po.
Tol, no?
Idol.
Hiho.
Mga ibang nangungurente, kaya-kaya to mga idol. Kaya nyo to?
<laughs> Lo. Parang, pero parang busog siya, tol, no?
Hindi. Oo, may...
Nagpapaulo.
Busog siya. Para <laughs>
Uy!
Pero ba?
na, na, laki.
Sobrang laki niya, no?
Grabe.
Haba po. Naulit.
Eh, yung delikado yung pag natsyempohan na naapakan natin, no?
Ha?
Naapakan. Tapos, siyempre,
Oh, buhay.
lili
Nagising na so. Kakagatin ka.
laki, oh.
Huwag yung ilong. Huwag yung ilong so.
Ililipat natin to.
Di may nag, nagluwal ng kamandag so.
Ililipat.
Yes, walang kamandag to.
Baka may kamandag yan.
Mm. Oh.
Huwag yung ilong.
Isi-secure lang muna natin, mga idol, bago natin pakawalan.
Mm. Tatanggalin po natin mamaya yung ano niyan, yung yung tape.
Lalaki pa to, tol.
Paldo!
<laughs>
<laughs> Ano, may kaibigan pa rito yan. <laughs>
Eh, ah, ayaw ko na tuloy lumakad. <laughs> Ay, lang iya.
Para kayo na lumakad ni
Parang ayaw ko na lumakad sa damuhan.
Oh?
<laughs> Laki. Ayaw ko na.
Grabe.
<laughs> Parang ayaw ko na lumakad sa damuhan.
Kaya na lumakad.
<laughs> Parang nadala ako ng konti, ah.
Oh.
<laughs> Ay, na ganyan maapakan mo sa damuhan na yan.
Idol, sobrang laki ng sawa na nahuli namin.
Hmm, ah.
Grabe. Nakakakilabot. Parang nanindig yung balahibo ko sa ganito kalaking sawa mga idol, oh.
Talaga. First time ko rin nakakita ng ganyan kalaki.
Ganito kalaki ng tumbler.
Sa personal.
Grabe, first time.
Yun na sa ulo! <laughs>
Lagi pang nananakot.
Kalakaw.
Mga idol.
Baka lingkisan tayo nito, oh.
Laki ng dalag, idol. <laughs>
<laughs>
Grabe.
Ayun, kumakain sa mga ano natin.
Sawa yung uh, tempuhan natin mga idol. Nakakilabot.
Grabe.
Nangilabot ako. Parang ayoko nang mag...
Kaya pala tagal ng pindot mo, no?
Oh.
Buti hindi niya kagad ano, uh, dinampot. Tingnan guys, oh. Ang laki ng sawa. Grabe. Ililipat namin to ng pwesto, mga idol, kasi
So, hilahin mo dun para gumanon-ganon siya, oh.
baka tayo matsyempoan. Oo.
I-rails namin.
Oo. Pakawalan natin. Ang laki, oh. Haba, oh.
Ay, kulapot tayo dito.
Hindi. I...
Ulo. Wala, patuloy na. Idol. Ayun. Uy. Uy.
<laughs> Grabe. Mamaw ka, ay halimaw ka talaga, so.
Dito natin pakakawalan yan, idol, oh.
Mm.
Malayo na to sa tinutusukan namin. Ayan. Kasi baka sakmalin kami nito pag bumalik kami.
<laughs> Sa kabilang ano ito, sa kabilang side ng ano, spot namin.
Oo.
Ang bango, idol ah. Amoy aso ah.
<laughs> Yung ano, yung ano.
Saan?
May ano yan, may kinain kasi yan eh.
Sawa?
Kaya ganyan yung amoy. Yan, pakawalan natin mga idol. Ayun yung ano, release natin.
Oh, releasing.
Oh, yun oh.
Hmm.
Yan na.
Alis ka na.
Mm. Go, go, go.
Ayaw umalis. Bahala ka.
<laughs>
Alis ka na.
Ay, ito, tusukin natin ng kwan.
Oo.
Ng, ay, papunta dito yung ulo.
Huwag mong kuryente so. Paalisin mo lang.
Paalisin mo lang so. Yun na, yun na.
Oh, yun, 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 yun.
Yun.
Umalis ka na.
Sige, lakad. Lakad tuloy. Gapang pala. <laughs> Gapang. Uy, ka rin.
Alis na, alis.
Ayan, sige.
Alis na, yun.
Yun. Sige pa.
Ayan na.
Sige pa, ayan. Gumapang na yan.
Alis na.
Bilis yan.
Wow.
Hindi.
Mabilis yan pag nakatakbo yan.
Mm, tatakbo na yan.
Alis na, alis na.
Alright, ayan. Suot na yan sa ilalim.
Huwag na, umalis ka na.
Ayan. Sige. Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Hindi tayo pumunta sa taas.
Ayan na mga idol. Oh. Oh. Ayun na, wala na. Ayan, sumuot na yan. Sumong na yan.
Ayun na.
Alright.